So ayan, nag-siren. So kami po ay kalmado at maluwanay kami ngayon ni Ate Malu. At start ng seven thirty, ako po ay medyo nakatulog pa.
Nakatulog ka pa niya.
Oo. So, nung pagka, basta pagka-alarm everyone, ay diretso agad kayo ng bonggang-bongga.
Sabi ko, tahimik kagabi eh.
Di ba? At narinig ko na agad ang ano po ni Ate Malu. Red! Aba, pag hindi ka pa tumayo, <laughs> siya. Mapag magagarote ka ng mamay. Abay tayo. Yan.
Oh, yan. Oh, natakbo na nga si ate, oh.
Yan.
Pinatulog naman kami ng maayos kagabi.
Oo, di ba?
Pero ngayon eh,
So lahat po ay tumatakbo pagka ganyan, lahat ay takbo.
good morning na naman.
Lahat ay takbo ng bonggang-bongga sa mamad.
Mm-hmm. Wala na, wala.
So wag niyo tatanungin, nakaligo na.
<laughs> Hindi pa kami nakaligo.
Yan. Uy, ako, ano talaga, pagka gising mo, pagkabangon ko, uy, ano, ito na. Ganito na talaga kami.
Siya si Grace ay nasa ano pala. Pabalikin ko kaya.
Nasaan si Grace? Akala ko kasama ko si Nasaan ka si Grace? Kaalis lamang.
Oo, kakalabas na.
Tawagin na!
Nag-aantay.
Tawagin si Ate Grace! Diyos ko po, akala ko kasama mo.
Ay, uuwi siya.
Yan, lahat ay bagong gising. Ang bonggang-bongga, ginising na kami. Gising na lahat ay pasukan na sa bomb shelter. Si Malu, ito na naman. Kala ko tayo tatlo, nasan si Ate Grace? Bakit mo naman kasi inano si Ate Grace?
Pauwi.
Magtatrabaho ba si Ate Grace?
May, may movers na dadating sa bahay nila at maalis na nga ng Tuesday ang amo niya.
Oo. Mm.
Pinababalik siya ngayon ng amo niya at dadating ang movers mag-iimpake.
Si Malu, kay Ate Grace, ikaw ito pumunta na din eh.